Hello guys! Ayan, good afternoon. Ayan, kakagising ko lang guys kasi ano, restday ko ngayon. Tapos, syempre, maglaba muna tayo ng kaunti para mabawasan yung labahan. <laughs> Ayan, kumusta na ba kayo dyan? Ayan. So, sa mga nag-join pala sa aking ano, ah, membership, ayan, thank you so much everyone. Thank you for the support. Ayan, at sana marami pang mag-join sa ano, sa membership, especially po sa mga uh, naghahanap ng Lego Challenge. Ayan, you can uh, watch the membership. Ayan, so sa katunayan guys, ayan, uh, palagi po ako nag, ano, nagpo-post doon ng ano, ng Lego Challenge. Ayan, every week, maybe ano, two times ako nagpo-post. Then, ano pa ba? <laughs> Tsaka dalawang ano yung ano natin doon guys, may one ninety-nine, may eight ninety-nine. So, so one ninety-nine, ayan, bihira lang ako nakakapag-post kasi di ba nga minsan, ayan, uh, may pasok tayo, ayan, hindi tayo nakakapag-post kasi mabilisan lang, isang video lang yung natatapos <laughs> natin. Ayan, pero mamaya guys, ayan, tingnan natin kung makapag-post tayo. Ayan, so, if ever may post, ayan, yung mga naka-member na, ayan, just watch. Ayan. So, maybe tomorrow, ayan, makakapag-post tayo sa ano natin, uh, Lego Challenge sa YouTube channel, ayan. Uh, mamaya din, ayan, try natin na makapag-post naman tayo sa membership. Ayan. So, sa membership guys, hindi po yan nawawala ng Lego Challenge. Every week, meron talaga yan Lego Challenge. Kaya, join na. Ayan. Diba, uh, marami sa inyo naghanap ng Lego Challenge. Ayan na. Uh, you can watch now. Ayan. Then, don't forget guys to watch also our video. Ayan, everyday nagpo-post po ako ng short video, long vi-, a long video, and also sa live natin. Kahit na uh, medyo matagal nang hindi tayo nakakapag-live. Ayan, I hope lagi makapag-live din tayo kasi, ayan, uh, minsan kasi guys, <laughs> na pag nag-live ako, ayan, wala masyado tayong ano, viewers kasi nga, pabigla-bigla lang yung pag-live natin. Pero kung yung pag-live natin is, ano, consistent, ayan, everyday nakakapag-live tayo. Kaso nga lang, yun nga, sa work ko, bawal po ang cellphone. Ayan, nakikita niyo naman siguro na hindi ako nakakapag-online, ah, twelve hours, no?
Kasi, bawal nga ang cellphone. So, kaya ginagawa ko guys, hindi na ako nagdadala ng cellphone sa work ko kasi SIM lang na naman, hindi ko <laughs> naman siya nagagamit. Hindi ko talaga as in nagagamit. Kasi pag out ko guys, ayan, nagmamadali na tayong mag-umuwi. Ayan, syempre, ayan, pagod sa trabaho. Of course, gusto nating mag-rest. Ayan, so, hindi na natin magawa na mag-open ng, ano, ng, ah, cellphone. Ayan, so, ah, pagdating ko dito sa bahay, tsaka ko lang na-open yung cellphone. That's why sometimes, ayoko na lang magdala ng cellphone kasi sabi ko, hindi rin naman nagagamit. Sayang lang naman. At saka, baka mamaya mawala <laughs> pa yung cellphone ko doon. Tapos, hindi ko rin naman na, ano kasi nagagamit. Mamaya ma-misplace ko pa doon sa pagbihis-bihis ko sa locker. So, yun. Dito lang talaga ako nakakapag, ano, cellphone. At kanina, syempre, <laughs> natulog pa ako guys. Restday ko ngayon guys. Ayan, ah, maybe tomorrow, ayan, may mga video pa tayo. Pero sa ngayon, kasi kakagising ko lang. Ayan, sabi ko, labhan ko muna yung ibang labahan kasi so, ano, umapaw na sa lagayan. So, dapat nga, ngayon ako maglalabat. Ah, I'll try din na tapusin ko yung labahan ko bukas ngayon. Kasi gabi na guys, ayan, ah, magsi six P M na. <laughs> Di ba? Grabe ang tulog. Ayan, kasi, ah, talagang ano, kailangan ko ng tulog kasi ang, ah, duty namin guys, twelve hours, walang idlip. <laughs> Di ba? Maniwala kayo sa hindi, sabi nila na maniwala ako walang gwardiya na hindi nakakaidlip sa gabi. Kami yun. Kasi, as in, yung duty po namin is tayuan siya. Tas, saan ka iidlip? <laughs> Tsaka, meron po kaming ano, yung C C T V, yung taga, ah, iba po yung may hawak ng C C T V. So, once na umidlip kami, pwede, pwede niya kami picturean para matanggal kami. That's why, ah, ingat-ingat, no? Kaya kapag na, once na naantok na ako doon, ginagawa ko na <laughs> nag-e-exercise ako. <laughs> Para mawala yung ano. Kasi nga, pag pinawisan ka, mawawala yung antok. Kaya, yun yung ano ko, yung sikreto ko. Sabi nga nung mga empleyado na nakakasalamuha ko, ano daw ang sikreto ko, ba't daw hindi ako naantok? Hindi lang nila alam na inaantok ako. Ayan, gumagawa lang ako ng paraan na mawala yung antok ko. Kasi, of course, ayan, nakakahiya naman na makikita yung gwardiya na, na nakakaidlip, nakakapikit, di ba? Dapat twenty, ano, ah, twenty-four seven, ayan, gising yung gwardiya kasi siya nga yung guard, di ba?
Ah, kadalasan, minsan, nakikita natin, yung guard pa yung binabantayan ng empleyado. <laughs> Sila yung nakakatulog. Yung empleyado, gising sila yung tulog. Nako, pangit yun. Yan, that's why, ayan, pag gwardiya ka, yan, pangatawanan mo kung ano yung trabaho mo. Kaya nga, tinawag kang gwardiya kasi ikaw yung magbabantay. Hindi yung ikaw ang babantayan. Diba? Yun. So, marami talagang sumusuko guys sa trabaho namin kasi tayuan na eh. Tayuan na wala pang idlip. <laughs> Pero ayan, sanayan lang. Ayan, ganun talaga pag nagtatrabaho tayo. Ayan, hindi naman talaga uh, madali lahat ng trabaho. Talagang mahirap. Pero uh, kailangan nating ano, uh, sabi nga nila, let's go kasi uh, dyan tayo nabubuhay. Ayan. Diyan po umaasa yung pamilya natin sa kinikita natin everyday. Ayan, that's why uh, ayusin natin yung trabaho natin. Ayan, pinasok natin yung isang trabaho, mahalin natin kasi yun po yung bumubuhay sa atin. Ayan, charot. <laughs> That's true. Ayan, kahit na dinadaan natin sa biro, totoo po yun. Ayan. Pag may trabaho tayo, mahalin natin. Kasi pag nawala yung trabaho natin, mahirap mag-apply, mahirap maghanap ng trabaho. Ayan, kaya habang nandyan, anong gagawin? <laughs> Love your work as you love yourself. Yan. Kung mahal mo sarili mo, mahalin mo yung, yung trabaho mo kasi yan din ay para sa pamilya mo. Ayan, that's why, <laughs> ayan, nandito tayo sa YouTube channel para po magka-extra income at magkaroon din tayo ng pang-extra sa mga pamilya natin. Ayan, at kailangan na, uh, kailangan namin yung suporta niyo. Ayan, kasi kung wala kayo, wala din kami dito. At uh, kahit gaano karami ang video namin, kung wala pong manonood, wala rin, no? That's why, ayan, uh, subscribers is part of our YouTube channel. Ayan. Partner yan. Uh, subscriber at content creator, of course. Kasi ang content creator hindi mabubuhay kung walang subscriber. Sa subscriber naman, hindi rin mabubuhay pag walang content creator kasi wala rin naman silang papanoorin. <laughs> Ayan. That's why, ayan, give and take lang po tayo guys. Ayan, tulungan lang tayo dito. Ayan, suportahan, of course. And also for the content creator, sa mga content creator dyan ng mga kasamahan ko sa YouTube channel, uh, Facebook, and et cetera. Ayan. Ah, tulungan tayo guys. Ayan. Ah, hindi forget, ah, hindi tayo, ano, hindi tayo magkakakilala. Eh, hindi tayo magtutulungan. Ayan. So, same as usual. Ayan. So, Nagtatrabaho tayo sa isang ano, isang social media, ayan, pwede tayong magtulungan. Ayan. That's why we'll end na tayo. I-end na natin to guys kasi matatapos na yung aking labahan. <laughs> Ayan. At para matapos na rin ang lahat, no? Ayan. So, wait tayo next time. Ayan, don't forget guys to watch our video and join in my membership. Ayan. Ayan. And hanggang dito lang. Thank you for watching. Good, good afternoon.